Na mga lods. Ay, buti pa itong mga angler dito. Doon ako kanina. <laughs> Maria Santissima, grabe. Oh, yun, ito, malaki to talaga. Ito talaga, malaki to. Uy, lumulog. Ay, katali to. Grabe. Ay, meron na ako. Si Raymond na naman, oh. Idol Raymond, nandito. Ay, laki, oh. Ayun, sa akin, wala pa rin. Laki talaga. Ayun, oh. Uy, ayan na mga lods. Ay, buti pa ito mga to. Grabe naman yan. <laughs> Swerte. Ako wala pa. Plapla na dali ko. Puro plastic. Grabe naman yan. Ano ba yan? Saan ba kayo? Huwag kang mainip. Mainip. Yan. Yun. Dami angler dito. Doon ako kanina. Nag-iisa na iniwanan na siya doon. Wala. Talagang doon kami sa gitna. Doon ako sa gitna umahagis. Ang liliit. Pero non-stop nga ang kibit, pero maliliit. Dito malalaki. Nila. Oh, huli nga. Huli nga. Uy, ay hindi. Ano pala, huli pala ako doon. Sorry. Sige, dali mo. Yun. Ako, grabe si Idol Raymond, no? Ang laki.
Uy, tama na yan.
Uy, ano ba yan? Sa amin naman. Tangina. Oh, may bulati naman ako. Ayun, oh. Susuy, grabe na yan. Ako wala pa. Okay lang, okay lang. Huwag kang mainip. Swerte. Swerte talaga si Lodi. Yun, ano, napuno na ang putik.
Dalawa na lang.
Baka naman ano, hirap na hirap ka na dyan, ha?
Makabiyahe na. Sige, mamaya, alis ka magkaka.
Yun, tira, tira. Ito na, ginanahan na ako. Naku, nalaglag.
Tinulak mo kasi.
Ba't tinulak?
Tinulak ng bata lang ito.
<laughs> Uy, yun, dun. Ay, nakadali din. Sa wakas, yehey. Pero maliit. Ramdam kong malaki, mas kamalaki. Nakadali din. Maliit lang. Ito na, simula na to. Nakadali na ako maliit. Ibig sabihin, La, ayun ang huli ni Idol, oh. Sus, Maria Santissima. Grabe. Dami, oh. Sarap, may ulam na. Uy! Sorry, grabe naman yan, Lods. Talaga naman, oh. Uy. Ha? Ay, dalawa. Sana kayo dito ulit. Bilisan mo, gera na. Oy, balagbag ako ha. Sorry ha.
Uy! Uy!
Ha?
Agad. Putang na akin din, hinila gago. Ramdam ko yun.
Uy, yun oh.
Tulo na.
<clears throat> Uy, dalawa oh. Grabe. Grabe na idol oh. Uy, meron na pa. <laughs> Tag-ina. <laughs> Ay, tag-ina mo. Ganda. Nahuli. Ito, laki nun ah.
Timing na rito sa malapit oh.
Ay, ay, ay. Upi naman dyan.
Ito karain na rito yung kakagat sa malapit.
Kaya, grabe oh. Uy.
Malapit lang ang hagis eh.
<laughs> Oh, tinan mo oh. Uy.
Nakawala.
Nako. Pindot.
Maganda tama. Huli.
Ha?
Oh, huli nga oh. Huli nga. Huli maliliit oh.
Uy. Ikaw na naman. Grabe.
Hindi naman talaga kayo.
Uy. Grabe. Ang laki naman yan, Lods. Uy, talaga. Grabe. <clears throat>
Gloria.
Oh, laki niyan. Kulay dilaw pa. Uy! Grabe na. Uy!
Aba!
Kalasin mo ngayon.
Ano yan, ma?
Kalasin mo nga, pakalas.
Uy, lumampas ka naman.
<laughs> Grabe lalaki, no?
Bakit kayo hindi nakakadalo?
Yun, no? Pangat nga. Sus Maria Santissima, grabe naman yan. Uy!
Sobra naman kayo.
Huwag ka makawala. Ay, nakawala nga. Ay, puta, nakawala nga. <laughs>
Hindi, sinampayan mo lang yung isa eh.
Ah! Ginulat lang pala ako, buwisit. <clears throat> Ayun, oh, dami nilang huli, oh. Ayun, ang dami na. Ang lalaki.
Ano yan? Ah, ang dami.
Uy, doon na naman. Grabe naman. Ano ba yan?
Yung iba kasi di
Marami palang tilapia sa palengke.
Hey, grabe, laki na ito para puta. Talaga naman.
Wala na pamain.
Oh, yun, ito, malaki to talaga. Ito talaga, malaki talaga to. Alam na alam ko. Tingnan mo, nagdadrag. Nagdadrag, oh. Oh, oh, padaan, padaan. Sana. Padaan. Ay, padaan mga idol.
Wala, ang dami ng bubulan.
Ayun na.
Asan ba ako?
Asan na? Saan ka ba? <laughs>
Nasa ibabaw eh. <laughs>
Yun. Una. Ay, ito. Kanino to? Hindi, hindi, hindi. Tama to.
Tangina ko, ano nangyari sa'yo?
Dito. Ha? Yan, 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 yan. Yun. Oh. Isa pa.
Yun na yun, sa
Yun. Ba't naging dalawa tayo?
Sige, sige, sige. Pumasok. Angat mo na.
Ay, putong ina mo laki.
Dali na.
Katali tayo. Uy. Anong gusto ko mga doon? Eh, huwag ka na. Ay, shit. Huwag ka magtinik.
Ay, hindi na sa kamay mo yan, oh. Yun yung kagat ng malaki. Mga agaw ng bingwit.
Ah, yan. Grabe, oh. Grabe naman to. Uy, meron na. Ang ganda naman. Ang ano ko, diretso lang, oh. Walang nasabitan. My goodness. Magsumbong ka sa mga lola at lolo mo, sabihin mo, dito ako kumibit kasi masarap ang pan.
Galing yung isa.
Ha?
Wala yung isa sa akin.
Grabe naman talaga.
Ano pa?
Pag siniswerte, hagis mo pa. May pain pa eh.
Na naman.
<laughs> Natin kasi nakakatinik eh. Grabe, tataba.
Dalawa, mas malaki yata yung nakawala. Putang ina mo, bakit nandyan ka?
Ganda na pagkasima niya, oh. Late pa nga yung sima. Ha? Grabe yan. Uy, meron na akong apat. <laughs> Not bad. Out sa'yo, Raymond Chico o Kabiwas TV. Siya yung nagbigay sa atin ng tilapia, yung huli niya. Binigyan tayo ng piraso. Napakabait tong tao na to. So shout out sa'yo at maraming salamat sa iyong ayuda. Sana mabuhay ka hanggat sa gusto mo, Idol Master. Puta, maliit. Maliit. Oh, laki! Ang laki, laki, laki mo, laki mo. Ito para makaupo ako. Oh, grabe na, nakadalag oh.
Dalag ba?
Si Idol ano?
Ay, dalag ang laki.
Uy, dadaan, uy! Taginan mo, swerte mo.
How? Pabaga na ako.
Grabe naman eh.
Yun. Eh, oh, galing.
Ah, putang ina mo. Uy, kanino to?
Na pag uwi ko, itataas ko yun bago umuwi.
Dali ka. Ito, laki. Malakas to, malakas. Malakas to. Lakas, oh, oh. Padaan, padaan. Padaan, padaan. Para bangka. Ooh. Sus Maria, ikaw pala. Kaya pala ang lakas mo. Si Super A. Super Arroyo pala.
Alam mo, bibigay ko pa sa'yo lahat yung mga bibigay sa'yo. Di ko na bibigay.
Ang taba ni Super A, oh. Eh, okay lang yan.
Tatlo tayo magkirarambol. Hindi, nasa ilalim ako eh.
Eh, kanino yung dilaw na ano? Sorry. Yun na, siya pauna.